Ah. May mga foggy-foggy pa, oh. Foggy-foggy.
Ay!
Ah.
Ayan oh. Ganda.
Yun, no?
Uy! Annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo.
Wow!
Amin ang daan.
Amin ang daan oh. Naalala mo ba na kuya?
Amin ang daan.
Ayan oh.
Amin ang daan.
Sayang, wala ang tao.
Anda.
Nung unang punta namin dito, gabi.
Dalawang beses.
Dalawang beses.
Gabi. Hindi, yung una natin medyo maliwanag. Yung huli gabi talaga. Pero ngayon, umaga. Intact na intact to.
Yan! Nagpapag pa oh, grabe! Nagpapag!
<coughs> Ang haba na ito.
Saan tayo mag-ano mag-pedal?
Yan, oh.
Baba naman siya, di ba?
Puro bundok lang talaga siya. Parang Sumjinggang. Itong masarap pag umaga, tapos ganito ang madadaanan mo, no?
Oo. Exercise. Kahit pagod na. Sige pa rin. Wow! Amazing!
Sarap dito. Langhap ng sariwang hangin. Ah.
Shout out, shout out!
Ah.
Ganda! Ay! Grabe! Woohoo!
Sarap na? Grabe. Uy.
Ang haba nito.
Relax. Sige, sa atin ang daan. Diyan ka lang sa gitna.
Walang tao!
Sabihin ko kung may sasakyan.
Walang tao!
Ikaw ba?
Tao!
Tao ba?
Ganda, oh! Woohoo! May pine tree, oh.
Ah, langhapin mo lang langhapin, oh.
Ay,
Sarap. Amoy kwan talaga. Amoy bundok.
bundok.
Sarap.
Marami mga hot spring dito, no?
Hindi ka mag... Ayan, oh. Hindi ka magkukan eh, magsasawang. Ay, talap.
Ah, malapit na tayo sa Tatakan.
<laughs> Ah, lapit na.
Lala.
Kay kwan.
Parang ganun lang yun.